Good morning mga loves! So today is another day. Ang oras ngayon mga loves, five forty-three in the morning. So ngayon kami pupunta ng Bataan para magpaano mga loves. Bisitahin namin sila kuya tapos magpapatato ang lola niya. <laughs> So uh, dahil ngayon mga loves ay five forty-three pa lang, pupunta kami ng simula dito sa Pantabangan, pupunta kami ng Cabanatuan. Susunduin namin sa Irene kasi nasa work pa siya mga loves. Lalabas siya ng seven. So tama, sakto. Pagdating namin ng Cabanatuan, saktong labas ni Irene. So sasama siya sa amin mga loves papuntang uh, Bataan para mabisita sila kuya. So ayan. So yun ang gagawin natin for today's video. Let's go! So let's go! Bye, tindahan. <laughs> Di mo na mag-ano si mama. Magbubukas. Kasi punta kami ng ano, ng Bataan. Ilang oras yung drive pa? Five? Five hours? Yan. Susunduin mo namin si Irene. Wala pa. Wala pa kaming kakain-kain mga loves.
Ito pala.
Dito na kami sa ospital. Hintay lang namin si Irene mag-out. Kasi ang out pa niya mga loves, seven. Three minutes pa. Eh, si mama nasa likod. <laughs> Dito ko sa harap mga loves kasi ano, mahihiluhin ako.
Ito naman ako nabubuksan na yan.
Pag ako nandun sa likod, ma mahihilo ako.
Naman ako nabubuksan na yan.
Kaya sila mama lang sa likod saka si Irene.
Vlog!
Tara na, tara na.
Ganun talaga.
Hala!
<laughs> Si Irene.
Wait lang.
Ganun talaga, walang tulong, walang sweldo, walang sahod.
Wala pa akong tulog.
Matulog ka ma'am sa biyahe. Four hours naman ang biyahe.
Kaya nga mag, ah, sabi ko, ay, pinag-isipan ko nga kung sasama pa ako, hindi.
So, oh, wag ka sa mama.
Eh, nakita ko, ay, kasama si mama. Ba't kasama si mama? Sabi ko, siguro na, bakit?
So, uwi mo na. Uwi mo na daw si Irene sa kanyang apartment. Magbibihis. Tapos, alas, alis na kami. Going to Bataan.
Diyos ko, to.
Magda-drive-thru muna. McDonald's naman ang maiba. Kasi si Papa puro Jollibee na lang. Ilang araw nang puro Jollibee.
Magkakaroon na ng pakpak.
Maalat kasi yung manok.
Nakita na ba nila yung mukha ni Papa?
Ayun pa pala yung mukha ni Papa, oh. Yan yung mga tinanggal na wart, sobrang dami. Kaya ganyan. Pero pag ano yun, siguro mga after one week, kikinis na yun si Papa. <laughs> Magiging glass skin. <laughs> Ito na aming food. Chicken alaking. Fries. Yun sila mama kumakain na.
Akin ay itlog at saka
Ano yun? Eh, burger. Sa Irene, madami na naman in order.
Akin po, ubos na. Wala na kayong nakikita ebidensya.
<laughs>
<laughs> Wala
Dito na kami sa Abucay. So, punta muna kami sa ano, doon sa magpapatat magtatato sa amin. Kami na Irene, tas sila mama, pupunta sila kala kuya. Habang hinihintay kami. Naghanap pa kami. <laughs> Hindi namin makita ni Irene. Parang dito yata. So, andito na kami mga loves. Nakita na namin. So, ito yung kanyang shop. Classmate ko siya mga loves nung high school. So, sa kanya tayong papatato.
Si Irene na. Ready ka na, Irene? <laughs> Ready ka na, Yen?
Medyo!
<laughs> Siya mauna mga loves. Ay, ang kanya, oh. Que sera, sera.
Ano kaya?
Next na. Ito naman daw. Heart. Ako hindi pa. Done! Ganda yun. So, tapos na si Irene. Ako na next. <laughs> Kinakabahan ako. Ano oras na yan? <laughs> Hindi pa tayo tapos.
Ano oras na ba?
<laughs> Tapos na yung dalawa, so isa na lang. Yung kay Kirby na lang talaga.
eight fifty-seven.
eight fifty-seven na. Dumating kami dito ng nine eleven.
nine eleven.
Na, hindi. Mga close to ten na, I think.
nine eleven tayo dito.
Ah, gano'n.
Naghahanapan tayo dyan.
<laughs> Okay. So, ayan. Bahala na. Sobrang ano na. Masakit na talaga. <laughs>
Ako na. Huwag mo na
<laughs>
Ang bakit ko?
Ay.
Parang, <laughs> hinako ka.
Naman ito.
Ayan. So mga loves, natapos na din. Mga ilang oras?
Nice.
twelve?
Oh, yata.
twelve <laughs> hours in total. Kasi anong oras na? Anong oras na ba yan?
twelve twenty-one in the morning.
Alas dose na? Alas dose na mga loves. So ten A M kami na parang pagko-close to ten A M kami punta dito.
Nice.
Tapos ngayon twelve A M na. So ayan. Uwi na kayo mga loves. Ito ang aking tattoo artist. <laughs> So kung gusto nyong magpatato,
Okay.
pumunta kayo dito sa Tintamore sa Kalaylayan, Abucay, Bataan.
Tinta more.
Tapat lang siya ng Bonifacio Camacho National High School.
Kumain lang ngayon ng pizza.
Kumain ng pizza. Thank you!
Ingat.
Hello mga love! So today is another day. So dalawa lang ang two, two hours lang yata yung tulog namin. So ngayon mga loves, magpapatato naman. <laughs> Papatato naman kami ng kilay at saka lips. Bale, Mother's Day gift ko yon sa mama ko. Kagabi mga loves, anong oras na kami nakauwi? Alas kwatro na ng umaga. Di na pala gabi, umaga na. Tapos natulog lang kami mga two or three hours. Tapos ngayon, naalis na naman kami. Like everyday merong ganap. So punta kami ngayon sa Cabanatuan ulit kasi magpapatato kami ni mama ng kilay at saka ako ay lips. Kilay at saka lips. Tapos kay mama, kilay lang. <laughs> So puro tato ang ginawa ng lola niyo mga loves. So this is the first day. Ayan, tignan niyo. Medyo namumula-mula pa siya pero sobrang ganda mga loves. Alam mo yung parang talagang sticker na dinikit lang. Super detailed niya talagang magtato. <laughs> As in. So ayun, punta na tayo ulit sa Cabanatuan. Let's go! Grabe ang init sa Pinas mga loves. <laughs> Kakaligo ko lang. Kasi sobrang init na init na katawan. So let's go na. Ito ang hirap kapag na sa ano ka nakatira, yung alam yung pinakaliblib. Liblib. <laughs> Pantabangan kasi mga loves, sobrang ano, malayo kami sa city. Like mga, yung city namin is ano na, Cabanatuan. So kailangan talaga mag-travel papunta doon kasi malayo siya mga loves. Tignan niyo yung kilay ni mama, manipis na manipis na talaga.
Oh.
<laughs> So ayan yung tatatuan. Yun sa akin mga loves, parang ano siya. Ayoko kasi nung, basta parang susundan lang yung shade ng ano ko ba, ng kilay. Parang hair stroke, ganun yung gagawin sa akin. Ang pinaka ano ko talaga yung lip tattoo kasi nga, pag nasa Amerika na, mga di naman ako madalas nagme-makeup. So para may kulay pa rin tayo kahit paano. Dito pa rin tayo with our professional driver. <laughs> Lagi na nag-drive si Papa. Parang lagi ka rin may biyahe, no pa? <laughs> twenty-four, twenty-four hours na biyahe. <laughs> Tuloy-tuloy, walang pahinga.
Tuloy-tuloy.
Parang simula nang dumating ako mga loves, like everyday may ano, may ganap.
Pero okay lang. Di pa ako napapahinga sa bahay. <laughs> Simula nung pag ano, pagdating. Pero ito na yung last, di ba? Ay, hindi, May fourteen. May fourteen yung pinaka-last na ano, na walang gagawin. So, pahinga ng, ay, fifteen na alis din pala. Everyday talaga may ganap mga loves. Nasa Rizal pa lang kami, mga loves. <laughs> Malilate na kami sa appointment namin, mama.
Traffic eh.
Ma-traffic. Mag-ano muna, daan muna kami ng Dunkin' kasi mag ano, anong coffee. Pampagising, mga loves. Ito na, ano, nag-order ako ng munchkin.
Sa Roman Highway.
Ang donut dyan.
Yung, oh, mga, mga maliliit. Maliit na version lang siya, mother. Tumerno pa sa damit ko.
Ha?
<laughs> Tumerno sa damit ko. Orange. Orange to orange. Hmm.
So, nagising.
Si Papa, ang init-init, am- kape Amerikano.
Nantok ako eh.
Kasi wala din tulog si Papa, mga love.
Nantok ako.
Alas tres, alas kwatro, alas kwatro, alas singko, alas sais, alas siyete.
Everyday busy.
Hmm, apat na oras ang tulog ko eh.
Ako nga, ano lang. Parang two hours, two hours, three hours, ganun.
Buti na si mama, naka, doon pa lang sa ano, nakaparada, natutulog na siya eh. Tapos siya nagising, nag-scatter siya.
Nag-scatter.
Tapos pauwi, natulog na naman siya.
Ah, okay, okay.
Ice coffee, ice caramel latte. Tikman natin yung masarap, mga love. Dito na kami, mga loves. Dito tayo punta sa Brow Lines Aesthetic and Spa. Let's go! Dito tayo. Na-research ko lang to mga loves. Dito na kami, mga loves. Brow Line Station. So, nagpipirma ng consent.
Maya-maya ko na lang sunduin si Eric.
Ayan, for lip and eyebrow.
Nahihirapan naman siya.
Yes. Mamarinate ka lang, mother.
Marinate lang po natin for thirty minutes.
<laughs> Tapos na si Mother. Ayan ang kanyang kilay.
Tapos na, ang sakit ng kilay.
Kilay reveal.
Ang sakit ng kilay.
<laughs> Masakit ba?
<laughs> Makirot.
Makirot?
Ikaw din?
Oo. Ngayon para sasabog yung ano ko. Tignan, parang si Donald Duck.
Ano ka? <laughs>
Parang si Donald Duck ba ito? Parang may mga napapanood ko sa ano, yung nagpapa-over na surgery. Hindi yung may over surgery, yung mga nagpapa-super na ano na lip, <laughs> lip, ano tawag doon? Parang lip filler. Ganun na ganun. <laughs> Oh, tignan pa parang mukhang bakla na ewan.
Pero,
<laughs>
hindi ka na, hindi na daw, hindi na makita.
Hindi, mag, mag ano yan. Normal lang yan. Okay. So mga loves, tapos na.
Mga loves, ayan na ang kilay.
Ba, ayan si Mother, oh, ang ganda ng kilay.
Ang sakit ng, masakit pala. Akala ko hindi masakit.
<laughs> Kasi ano ka, nagdugo, nagdugo yung kay mama. Yung sa akin, sobrang magang-maga po mga loves. Parang akong, parang akong si Donald Duck, grabe.
Kasi di ba nagpuwet tayo?
Hindi ko pala talaga bagay magpa-lip filler. Kasi ganito yung magiging itsura ko pag nag-lip filler. So ito mga loves, hindi yan yung talagang ano niya. Hindi siya yung ganito yung magiging kulay niya. So kumbaga pag nag-healed siya, super magiging light-light lang.
Mag-aano pa yan?
Alam mo yung natural lang.
Hindi mga loves, yan na yung loves.
Ay, ay, sira ulo ka ba? Eh di, hinabol ko sila. Sabihin ko, <laughs> tanggalin nyo to.
Masama yan na lang talaga, ano, hindi na nagbago.
Ay, hindi.
Hindi na nagbago.
<laughs> Magbabago yan pa.
Meron ng ganyan eh, na ganyan na lang na kwan.
Oh, hindi ah. Magbabago yan.
Oo.
Mag-ano yan. Mag-tawag dito. Magbabal, parang magpipil. Basta bawal daw basain for seven days. So, kung iinom ka, kailangan nakastraw. Ang ganun. So, uwi na kami dahil wala masyadong ano.
Ihatid mo na ka, Irene. Ihatid ka na.
Mag alas kwatro na mga loves.
Ha?
Pagtukangan nga pa.
So, uwi na kami para makakain na ng normal na pagkain.
Ah, diretso ka na.
Parang sasabog yung ano ko mga loves. Oh.
Ano ba, ano ba tinusok-tusok na ganun, tattoo? Ha?
<laughs> Oo. Parang nakapagpatato pa na
Ay, ganun din.
Hindi, pero
ano.
Hindi masakit.
baka na
Ganon din. Hindi nga. Di inano nga siya anesthesia.
Ah, ay, pag nawala anesthesia, hindi na mamamagayan.
Ayan. Oh. So, nakauwi na kami sa bahay mga loves. <laughs> Naano pa din ako sa, <laughs> sa aking um, labi. Grabe. Ayan. So, makain ako ngayon ng Indian mango. Ayan. So, maraming maraming salamat mga loves sa pagsubaybay niyo sa ating sa aking vlog. Um, pasensya na kasi more on ano to mga loves. Like, alam mo yung mga gusto kong gawin, ganyan. Ginawa ko na para pagbalik natin sa U S is, alam mo yun, feeling ko nagawa ko lahat. Parang ganon. So, ayun lang. And that's it for today's video. Um, sabi ko nga sa inyo mga loves, sinispoil ko lang yung sarili ko saka yung family ko kasi um, one month lang tayo dito. So, Pag ano, sa June, babalik na ulit tayo ng Jumerica. So, ayun lang mga loves. Maraming maraming salamat sa pagsama. And I'll see you again sa ating susunod na vlog. Thank you so much for watching. Bye! Ay, hindi, nakalimutan ko. Hindi na pala ako nakapagpaano mga loves kasi um, yung gagawa ng ano sa akin is parang may sakit siya. Eh, isa lang daw yung gumagawa nun. Ang gagawin kasi sa akin mga loves yung parang micro shade. Hindi anong tawag dun? Micro something. Para hindi siya ano mga loves, hindi siya yung isi-shade na ganun. Kumbaga, i-ano lang siya sa hair stroke ng aking um, ang tawag dito, ng aking eyebrow. So, ang problema ko lang kasi mga loves, yung parang pinakadulo, lalo na, lalong-lalo na dito. Ayan. So, yun lang. Ayoko nang talagang super intense na tattoo. Yung kagaya nung kay mama. Kasi si mama mga loves, yung tattoo, ay yung tattoo, yung kilay niya talagang sobrang nipis. So, sa kanya bagay yun. Eh, sa akin mga loves, hindi naman sobrang nipis ng kilay ng lola nyo. So, ayun, in-schedule tayo sa May thirteen. So, babalik tayo doon. And then, May fourteen si ate. <laughs> Ayun. So, yun lang mga loves. Thank you so much. Bye!